Two hours, wag po kayong mag-alala. Ang mensahe ko sa inyo eh, dalawang oras na rin. Isa lamang po ang pinili ko. Mahaba sana yung gusto kong sabihin. Pero yung last two verses ng Ebanghelyo natin, ang tawag ko diyan eh, disinterested charity. Ang ibig ko bang sabihin, meron tayong mga generous hearts. Pero meron tayong tinatawag kong motives behind our generosity. Ano ba yung mga motibo natin kung tayo nagbibigay? Gusto ko itutumbukin ko mamaya ang tungkol sa Inang Maria. Meron pang araw-araw, what are our motives to give? The first thing that came to mind is this. We may give because of our sense of duty. Ang kamukha niyan ay tayo ay nagbabayad ng taxes. We pay our taxes. It is our grim duty which we cannot escape. Tanungin natin ang sarili natin, ganyan ba tayo magbigay? Duty. Second, second uh, motive ng pagbibigay. We may give purely from motives of self-interest. We give as an investment. Bibigyan kita dahil balang araw, eh gaganti ko sa iyo. You owe me, in other words. So, an entry on the credit side of his of our account in the ledger of God. Ang tawag ko dyan, rationalized selfishness. Third motive, we may also give to feel superior. Tayo nasa pedestal, nakatingin sa ibaba. Bago tayo magbigay, magbibigay pa tayo ng lecture. Kasi ikaw eh, dapat eh, nagsumikap ka. Dapat ganito. Alam niyo po, mas mahirap pa nga sa sang tatanggap na huwag mo na lamang siyang bigyan kesa bago ka magbigay ay magsesermon ka pa, magle-lecture ka pa. So, Desire for vanity, desire for power. I, I exercise my power over you. Ako'y nagbibigay dahil ako'y superior sa iyo. Mahina ka kasi. It has been said that the best way of giving is when we do not know to whom our gift is being given, and at the same time, the recipient does not know from whom the gift came from. Let me give you one little example. Some of you already know this. Ako naman, bago ako naging pari, ay nagkaroon ng pamilya. May asawa po ako, nagkaroon ako ng tatlong anak, nabiyudo ko, bumalik lang ako sa aking pag-aaral sa seminaryo. Before I married, eight years naman akong seminarista. Then thirty-four years of marital life. Then my wife died of cancer. At her deathbed, sabi niya, Lambert, bumalik ka sa una mong pag-ibig. Eh, nagpakatanggi-tanggi naman ako. Wala akong ibang pag-ibig kundi ikaw lamang. Eh, taga Marikina. Hoo, tumigil ka nga. Ganun ang pagkakasagot. Ang sabi naman ng kanyang mga kapatid, Kuya Lambert, kaya ka pinagpapari ng Ate Vilma eh sapagkat ayaw ka lang niyang mapunta sa ibang babae. Ay yung pala ang dahilan. Kaya, kaya ko lang po ito nasabi, through the years that we were together, meron pala siyang pinag-aral na apat na naging pari. I never know. I never knew. At hindi rin niya alam kung kanino niya ibinibigay at sino ang tumatanggap ng kanyang ibinibigay sa seminaryo. Nalaman ko lamang, itong apat na itong naging pare, nung nakaburol na siya, isa-isang dumadating, nagpapasalamat sa akin. Sabi niya, Kuya Lambert, maraming salamat. Naging pari po ako sa dahil sa kay Ate Vilma. Eh, paano niyo nalaman? Eh, yung pong procurator ng seminaryo, nung mabalitaang namatay na si Ate Vilma, sinabihan kaming isa-isa. In all those years, she never ever told me that she was supporting four seminarians to become, to become priests. Eh, kasi po kaming mga Bulakenyo, kami po eh, sabi ng aking uh, ama, tayong mga Bulakenyo, mamahalin natin ang asawa natin at lahat ng kinikita natin, intrega lahat yan sa mga asawa.
Ganun po ba pa rin kayong mga lalaki? I doubt. <laughs> Oo naman daw. Ako naman ay may naitago rin. Yung hindi deklaradong kinikita, eh, pinubulsa ko naman. Ayan man. So, yun lang po ang ibig ko sabihin. Best kind of giving, giver did not know to whom he was giving, and the receiver did not know from whom he was receiving. Now, let me give you the fourth motive of being generous. We give because we cannot help it. It is something like this. The law of the kingdom. If we give to gain reward, we will receive no reward. If we give with no thought of reward, our reward is certain. Ako po ay meron ng apo, dalawa, isang seven years old at isang two years old. Nung makita ko pa lamang yung apo na yan, nag-uumapaw na ang pagmamahal ko sa kanya. Nagpupumiglas. Para bang gustong bumulwak ang pag-ibig ko sa kanya. Kaya tuloy ako'y laging napapagalitan ng aking anak. Sabi sa akin, "Paps, bigay ka naman ng bigay sa apo mo. Eh, hindi mo ba alam na dinisipli, dinidisiplina namin yan?" Sabi ko naman sa kanila, "Anak, pwede ko ba naman tanggihan ang aking apo? Lumapit sa akin, binigay ko. O ngayon, bahala ka ng disiplinahin siya." So now, I come to where I wish to tell you something about Mother Mary. The real giving is that which is the uncontrollable outflow of love. Nung puntahan ni Anghel Gabriel ang Inang Maria at sinabi, "Hail, full of grace, the Lord is with you. You are being charged to be the mother of the Son of God." Alam niyo po, kung hindi sumagot ang Inang Maria ng I accept, meron kaya tayong Christianity? Hindi na inalintana ng Inang Maria ang kanyang magiging, magiging buhay niya. Uncontrollable outflow of love. Sabi niya, I accept.
Fiat, thy will be done. And that changed the entire universe. Nauna pa ang Inang Mariang magsabi kay Jesus ng thy will be done. Hindi po ba ang Ama namin? Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sundin ang loob mo. Eh, kailan niya tinuro ni Jesus yan? Nung may edad na siya. Eh, ang Inang Maria, hindi pa siya pinapanganak. Sinabi na sa anghel, the Lord's will be done. So my dear brothers, that is the only thing that I can tell you right now. And when she visited Mother Mary, and anong sabi ng ang uh, pinsang Elizabeth? Blessed are you among women. That is her blessedness, her crown of glory. But that blessedness is paradoxically her crown of thorns. Ang krus ng kanyang pamimighati ay siya rin ang kanyang korona ng kanyang kaligayahan. Sapagkat she was blessed to be the mother of Jesus, but that is the very same tabak, puso na tuturok sa kanyang puso, sapagkat kayo nga, mga ina dito, hindi ba magurlisan lang ang anak natin? Nagkukumahog na tayong tulungan ng anak natin. Can you imagine Mother Mary nakatingin sa anak, nakabayubay sa krus? Her blessedness is a paradox. And that she did because of her uncontrollable outflow of love. And she was willing to give this all the way to her sorrow. But of course, that is only second to God's love for us. For God gave, gave, and gave, and gave, and continues to give because He so loved the world, generous to a fault, generous because it is an uncontrollable outflow of love. So much so that when we come to Mother Mary, we do not simply come to Mary, but we make sure that our Mother Mary leads us to Jesus. That is the task of Mary. Her uncontrollable love points us to Jesus. So our devotion to Mary must never end in just devotion to Mary, but must lead us to Jesus. Amen. Salamat po.
Maraming salamat.